Isipin mo ang bigat ng pagiging kilala bilang responsable sa unang pagdanak ng dugo ng tao. Isang lalaki na hindi lamang nagdala ng kasalanan, kundi nagdala rin ng isang tanda na ibinigay mismo ng Diyos. Ang pangalan niya, Cain. Ngunit narito ang tanong, ano nga ba ang tunay na wakas niya? Ano ang tunay na isiniwalat ng Biblia tungkol sa kanyang kamatayan? Maaring iniisip mo ngayon, kung hindi tahasang sinabi sa Biblia kung paano siya namatay, paano natin malalaman ang naging wakas niya? Sa katunayan, tila iniwan ng banal na kasulatan ang kwento ni Cain na may maraming puwang at katanungan. Ang katotohanan ay hindi tahasang binanggit sa Biblia ang wakas ni Cain, ngunit, at pakinggan mo ito ng mabuti, ang kanyang wakas ay naroon mismo sa kasulatan. Ito ay nakatala, ngunit maraming tao ang hindi ito napapansin o hindi man lang sinusubukang unawain ang malinaw na ipinapakita sa kanilang harapan. At hindi ko sinasabi ito ng basta-basta lamang. Halika at samahan mo ako habang ating sinisiyasat kung ano talaga ang inihahayag ng Biblia tungkol sa kapalaran ni Cain. Sa simula ng ang lahat ay taglay pa ang kadalisayan ng paglikha. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa. Maingat na hinubog ni Yahweh si Adan at pagkatapos ay hinipan ang hininga ng buhay sa kanyang mga butas ng ilong. Sa banal na sandaling iyon, nabigyang buhay ang sangkatauhan. Si Adan ay hindi lamang likha ng mga kamay ng may lalang, siya ay dinalang kawangis ng Diyos, nilikha upang pamahalaan at pangalagaan ang mundong ipinagkatiwala sa kanya. Ngunit may napansin ang Diyos, bagamat si Adan ay may kapamahalaan sa lahat ng nilikha, wala siyang kasama upang ibahagi ang buhay. Kaya, sa isang gawa ng malalim na pagmamalasakit, pinatulog ng Diyos si Adan, kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang, at mula rito ay nilikha si Eva ang kanyang kasama, laman ng kanyang laman, buto ng kanyang buto. Sila ay hubad, ngunit hindi nakakaramdam ng kahihiyan sapagkat nabubuhay sila sa ganap na pagkakaisa sa Diyos at sa isa't isa. Ang halamanan ng Eden ay higit pa sa isang tahanan. Ito ay isang santuwaryo. May mga prutas na masaganang nakabitin sa mga puno, malinaw na mga ilog na dumadaloy sa mayabong na lupa, at bawat nilalang ay namumuhay sa pagkakaisa. Sa gitna ng paraiso, nagtanim ang Diyos ng dalawang espesyal na puno, ang puno ng buhay at ang puno ng kaalaman ng mabuti at masama.
At dito sa huling puno, nagsimula ang pagbagsak ng sangkatauhan. Binigyan sila ng Diyos ng malinaw na utos. Maaari silang kumain mula sa alinmang puno maliban sa isang ito. Isa itong pagsubok ng tiwala at pagsunod. Ngunit dumating ang ahas na mas tuso kaysa alinmang hayop. Nagtanim ito ng pagdududa sa puso ni Eva. Ang mga salita nito ay mapanlinlang at nakalalason, tiyak na hindi kayo mamamatay. Genesis, Kabanata tatlo, Talata apat. Dahil sa pagnanasa na maging katulad ng Diyos, kumain si Eva ng bunga at isinunod si Adan na tahimik na sumunod sa kanyang ginawa. Sa sandaling iyon, nagbago ang mundo. Ang kawalang malay ay naglaho na parang hamog sa ilalim ng araw. Nabuksan ang kanilang mga mata, ngunit ang nakita nila ay kahihiyan. Tinahi nila ang mga dahon ng igos upang takpan ang kanilang kahubaran, ngunit hindi nila naitago ang kanilang kasalanan. Pagkatapos, dumating ang Diyos sa halamanan, tinawag si Adan. Ngunit ang taong dating naglalakad na kasama ng Diyos ay nagtago na ngayon sa likod ng mga puno. Tinanong ng lumikha, "Sino ang nagsabi sa iyo na ikaw ay hubad? Kumain ka ba ng bunga mula sa punong ipinagbawal ko sa iyo?" Genesis, Kabanata tatlo, Talata labing isa. At doon dumating ang kanilang pagtatapat, kasunod ng mga kahihinatnan. Sinumpa ang ahas, si Eva ay dadaan sa matinding sakit sa panganganak at si Adan ay kailangang magsikap ng husto sa pagtatrabaho sa matigas na lupa upang magkaroon ng pagkain. Sa pawis ng iyong mukha, kakain ka ng iyong tinapay. Genesis, Kabanata tatlo, Talata labing siyam. At sa huli ang pinakamasakit na parusa, pumasok ang kamatayan sa mundo. Si Adan at Eva ay pinalayas mula sa halamanan ng Eden. Pinagbawalang kumain mula sa puno ng buhay upang hindi sila mabuhay magpakailanman sa kanilang nahulog na kalagayan. Ngunit kahit sa gitna ng hatol, iniwan ng Diyos ang isang sinag ng pag-asa. Nangako siya na mula sa lahi ng babae ay magmumula ang isa na dudurog sa ulo ng ahas na magbabalik sa nawala. Genesis, Kabanata tatlo, Talata labinlima. Matapos mapalayas mula sa halamanan, sinimulan nina Adan at Eva ang isang bagong buhay sa isang mahirap na lupain puno ng pawis at pagsisikap. Gayunpaman, hindi sila iniwan ng Diyos. Binihisan niya sila ng mga balabal na gawa sa balat ng hayop na sumisimbolo ng isang sakripisyo upang takpan ang kahihiyan ng kanilang kasalanan. Pinatnubayan pa rin sila ng Diyos kahit mula sa malayo. Sa bagong realidad na ito, isinilang ang kanilang mga anak, sina Cain at Abel, ang simula ng isang sangkatauhan na magdadala ng parehong imahe ng Diyos at mga bakas ng kasalanan.
Si Cain ang panganay, ang unang isinilang matapos ang pagbagsak. Nang ipinanganak siya, sinabi ni Eva, "Sa tulong ng Panginoon, nagkaroon ako ng anak na lalaki." Genesis, Kabanata apat, Talata uno. Habang lumalaki, si Cain ay naging isang magsasaka, nagtatrabaho sa lupa. Siya ay naging isang tagapagbungkal ng lupa, isang taong direktang nakikitungo sa pagbubungkal, pagtatanim at pag-ani ng mga bunga. Hindi lamang ito pisikal na gawain, kundi isang simbolikong responsibilidad. Ang lupa na isinumpa ng Diyos matapos magkasala ang kanyang mga magulang ay naging matigas at nangangailangan ng malaking pagsisikap. Para kay Cain, bawat patak ng pawis na bumabagsak sa lupa ay maaaring nagdadala ng halo ng pagmamalaki at pagkadismaya. Isa siyang tao na umaasa sa lupa bilang kanyang pinagkukunan ng pagkain at pagkakakilanlan. Ngunit may isang mahalagang bagay na kailangang mapansin. Habang si Cain ay nakatuon sa pagsasaka, ang kanyang nakababatang kapatid na si Abel ay naging pastol ng mga tupa. Dalawang magkapatid, dalawang magkaibang hanap buhay na kumakatawan sa dalawang paraan ng pakikitungo sa nilikha ng Diyos. Si Abel ay nag-aalaga ng mga hayop, isang gawain na may kinalaman sa buhay, galaw, kahinaan at pagtitiwala. Samantalang si Cain ay nagtatrabaho sa lupa, sa isang bagay na matigas, matibay at hindi madaling magbago. Ang pagkakaibang ito ay mahalaga dahil bunga ng kasalanang pumasok sa mundo, sila ay naghahandog ng mga sakripisyo bilang simbolo ng kanilang debosyon. Ngunit doon mismo, sa gawaing pagsamba, nagsimulang tumubo ang mga unang buto ng inggit sa puso ni Cain. Nang dumating ang oras ng paghahandog sa Diyos, nagdala si Abel ng pinakamainam mula sa kanyang kawan, ang mga panganay at ang taba ng mga tupa na nagpapakita ng kanyang pananampalataya at pagsandig sa Diyos. Samantala, nagdala si Cain ng alay mula sa bunga ng lupa. Ngunit hindi tinukoy sa teksto na ito ang pinakamainam. Sa Genesis, Kabanata apat, Talata apat, mababasa natin, kinalugdan ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog, ngunit hindi niya kinalugdan si Cain at ang kanyang handog. Ang pagtangging ito ang naging mitsa ng galit na lumalim sa puso ni Cain. Siya ay nagalit ng husto at nagbago ang anyo ng kanyang mukha. Nakita ng Diyos ang galit sa kanyang puso at diretsong nagbigay ng babala.
Bakit ka nagagalit? Bakit nagbago ang iyong mukha? Kung gagawin mo ang mabuti, hindi ba ikaw ay tatanggapin? Ngunit kung hindi mo ito gagawin, ang kasalanan ay nag-aabang sa pintuan. Ito ay nagnanais na ikaw ay lamunin, ngunit ikaw ang dapat magtagumpay laban dito. Genesis Kabanata apat, mga talata anim at pito. Napakalalim ng babalang ito. Hindi lamang tinukoy ng Diyos ang panganib, kundi binigyan din si Cain ng pagkakataon upang magsisi, kontrolin ang kanyang damdamin at iwasan ang kapahamakan. Subalit kinain ng sama ng loob si Cain. Ang nasaktang pagmamataas at ang matinding inggit ang nagtulak sa kanyang mga aksyon. Hindi nakita ni Cain ang babala ng Diyos bilang isang pagkakataon upang magbago. Sa halip, tinuring niya ito bilang isang pagbatikos sa kanyang pagkatao at pagsisikap. Pagkatapos ng lahat, nagtrabaho rin siya ng husto upang maghandog ng bunga ng lupa at marahil ay umaasa siyang mapapansin ito ng Diyos. Ngunit hindi lamang panlabas na gawain ang mahalaga sa Diyos. Ang hinahanap niya ay pusong may pananampalataya at lubos na pagsandig sa Kanya. Hindi naisip ni Cain na ang kanyang alay ay hindi tinanggihan dahil sa klase ng sakripisyo, kundi dahil ito ay sumasalamin sa isang pusong malayo sa Diyos, isang pusong puno ng pagiging mapag-isa at kawalang pananalig. Ang damdaming ito ng pagtanggi ay tumubo sa puso ni Cain na parang lason. Ang galit ay naging plano at ang plano ay nauwi sa isang sinadyang krimen. Tinawag niya si Abel upang pumunta sa parang malayo sa mga mata ng iba at doon ay ginawa niya ang unang pagpatay sa kasaysayan ng sangkatauhan. Direkta at makapangyarihang isinalaysay ito ng Biblia. Inatake ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel at pinatay ito. Genesis, Kabanata apat, Talata walo. Ang parang na dati ay lugar ng pagsusumikap at kabuhayan ay naging eksena ng unang pagbubuhos ng dugo. Ang krimeng ito ay isang tahasang pagsalungat sa Diyos. Si Abel ay kumakatawan sa walang kasalanan, ang taong naging kalugod-lugod sa Panginoon, at ang kanyang kamatayan ay simbolo ng lalim ng kasamaan na naidulot ng kasalanan sa sangkatauhan. Kahit matapos ang krimen, ipinakita ni Cain ang katigasan ng kanyang puso. Nang tanungin siya ng Diyos, "Nasaan ang iyong kapatid na si Abel?" Sumagot siya nang may kawalang pakialam. "Hindi ko alam, tagapag-alaga ba ako ng aking kapatid?" Genesis, Kabanata apat, Talata siyam. Ang sumpang ipinataw ng Diyos kay Cain ay mabigat at hindi na mababawi. Matapos niyang patayin ang kanyang kapatid na si Abel, hindi lamang niya nawala ang kanyang koneksyon sa lupa, na dati nagbibigay sa kanya ng kabuhayan bilang isang magsasaka, kundi nawala rin ang kanyang pakiramdam ng lugar at pag-aari.
Idineklara ng Diyos na ang lupa na sumipsip ng inosenteng dugo ni Abel ay hindi na magbibigay ng lakas nito kay Cain. Genesis Kabanata apat, Talata dos. Siya ay magiging isang palaboy, pagalagala ng walang ugat o tahanang matatawag na kanya, dala-dala ang bigat ng kanyang kasalanan saan man siya magpunta. Ngunit sa gitna ng hatol, isang bagay na hindi inaasahan ang nangyari. Natakot si Cain para sa kanyang buhay at tumawag sa Diyos. Natatakot siyang bilang isang palaboy, maaaring may makakita sa kanya at patayin siya. At dito lumilitaw ang isang kamanghamanghang pangyayari. Tumugon ang Diyos ng may habag. Sa halip na pahintulutan siyang mapatay bilang ganti, nilagyan siya ng Diyos ng isang tanda ng proteksyon. Genesis, Kabanata apat, Talata kinse. Ano nga ba ang tandang iyon? Hindi inilarawan ng Biblia ang pisikal na anyo nito, ngunit ang mahalaga ay ang espiritual na kahulugan nito. Ang tanda ni Cain ay sumisimbolo ng parehong proteksyon at paghatol. Isa itong malinaw na pahayag na bagaman nagkasala siya ng malaki, siya ay nasa ilalim pa rin ng kamay ng Diyos. Walang sinuman ang maaaring pumatay sa kanya nang hindi hinaharap ang poot ng Diyos. Mula sa puntong ito, sinimulan ni Cain ang isang bagong landas na patungo sa kanyang wakas. Isang tumatakas, may tatak mula sa Diyos, ngunit may pagkakataon pa rin upang magsulat ng bagong kabanata sa kanyang buhay. Nagpatuloy si Cain bilang isang palaboy at, ayon sa Genesis, Kabanata apat, Talata labing-sais, umalis si Cain mula sa harapan ng Panginoon at nanirahan sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden. Ang detalyeng ito ay nagbibigay ng malalim na pagninilay. Hindi lamang siya pisikal na lumayo, kundi espiritual din siyang lumayo ng higit sa Diyos. Ang lupain ng Nod na nangangahulugang pagala-gala o palaboy ay sumisimbolo sa kalagayan ng kawalang kapayapaan at espiritual na kawalan na kanyang kinalalagyan. Pagdating niya sa Nod, nakatagpo si Cain ng asawa ayon sa Genesis, Kabanata apat, Talata labing-siyete. Bagaman hindi detalyado sa teksto kung sino siya, ang pinakapinaniwalaang paliwanag ay isa siya sa mga kapatid o pamangkin ni Cain, isang lohikal na posibilidad sapagkat sina Adan at Eva ang unang tao at nagkaroon ng maraming anak ayon sa Genesis, Kabanata lima, Talata apat. Sa panahong iyon, ang mga kasal sa pagitan ng malapit na kamag-anak ay hindi maiiwasan para sa paglago ng populasyon. Nagkaroon ng anak sina Cain at ang kanyang asawa na pinangalan ng Enoch. Itinayo ni Cain ang isang lungsod at ipinangalan ito sa kanyang anak tulad ng nakasaad sa Genesis, Kabanata apat, Talata labing-siyete.
Ang desisyong ito ay may simbolikong kahulugan. Para bang sinubukan ni Cain na lumikha ng katatagan sa isang mundong alam niyang siya ay isinumpang magpagalagala. Para rin itong pagsisikap niyang magtatag ng isang bagong pagkakakilanlan at seguridad na malayo sa presensya ng Diyos. Ngunit dito na nagsimulang mawala ang kwento ni Cain sa Biblia. Ang kanyang mga inapo ay nabanggit hanggang sa ika-anim na henerasyon na binibigyang diin ang mga karakter tulad ni Lamech na nakilala rin sa kanyang marahas na asal at mapagmataas na ugali. Genesis, Kabanata apat, mga talata labing-walo hanggang twenty-four. Pagkatapos nito, ang lahi ni Cain ay nawala na sa mga kasulatan na parang ang kanyang pamana ay nalimutan sa kasaysayan, dala-dala lamang ang anino ng kanyang malagim na gawa. At narito ang isang mahalagang bagay na kailangan nating maunawaan. Hindi binanggit sa kasulatan kung paano namatay si Cain dahil sa konteksto ng Biblia, ang kanyang pisikal na kamatayan ay hindi mahalaga. Ito ang hindi nauunawaan ng maraming tao pagdating sa usapin ng kamatayan ni Cain. Ang tunay na wakas ni Cain ay hindi pisikal, kundi espiritual, nang siya ay hinatulang magpagalagala bilang isang palaboy at takas matapos siyang sumpain ng Diyos, naranasan ni Cain ang ganap na paghihiwalay mula sa presensya ng Diyos. Ipinapakita sa atin ng Biblia na ang paghihiwalay na ito sa espiritu ay, sa esensya, ang tunay na kamatayan. Kung paanong sina Adan at Eva ay naranasan ang kamatayan sa espiritu nang sila ay pinalayas sa Eden, si Cain ay naging isang buhay na halimbawa ng pagiging malayo sa Diyos, buhay sa panlabas, ngunit espiritual na patay sa loob. At marahil ito mismo ang dahilan kung bakit hindi nagbigay ang Biblia ng detalye kung paano nagtapos ang pisikal na buhay ni Cain. Ang kanyang kwento ay naiselyo na ng kanyang pagkakalayo sa Diyos. Siya ay namuhay malayo sa presensya ng Panginoon, nahatulan sa isang siklo ng kawalang kapayapaan at espiritual na kawalan hanggang sa dumating ang wakas ng kanyang buhay dito sa mundo. Isang wakas na, kung ikukumpara sa kanyang espiritual na kalagayan, ay nawalan ng kabuluhan. Kaya ayon mismo sa Biblia, hindi na binanggit ang kanyang pisikal na kamatayan sapagkat sa espiritu siya ay patay na. Ito ang kanyang tunay na wakas ayon sa kasulatan. Subalit dahil sa kuryosidad, sa paglipas ng mga siglo, may ilang mga teorya at apokripal na tradisyon na lumitaw na nagtatangkang magbigay ng mas tiyak na paliwanag.
Ang mga ito ay hindi nakontento sa espiritual na kamatayang inilahad ng Biblia. Mahalagang tandaan, ang mga kwentong ito ay walang teolohikal na batayan at dapat lamang ituring bilang mga haka-haka ng tao na walang autoridad mula sa kasulatan. Isa sa mga tradisyong ito ay nagsasaad na si Cain ay maaaring napatay ng aksidente ni Lamech, ang kanyang sariling inapo, na maaaring napagkamalan siyang isang hayop habang nangangaso. Ang bersyong ito ay konektado sa Genesis, Kabanata apat, mga talata dalawampu't tatlo at dalawampu't apat, kung saan sinabi ni Lamech sa kanyang mga asawa, "Pakinggan ninyo ako, mga asawa ni Lamech, dinggin ninyo ang aking sinasabi. Pumatay ako ng isang tao dahil sa sugat na idinulot niya sa akin at ng isang binata dahil sa kanyang pagsalakay sa akin. Kung si Cain ay ipaghihiganti ng pitong beses, si Lamech naman ay pitumput pitong beses." Ang bahaging ito, bagaman misteryoso, ay binibigyang kahulugan ng ilang tradisyon bilang isang kumpisal ni Lamech na aksidente niyang napatay si Cain. Ayon sa mga paniniwalang ito, tinamaan ni Lamech si Cain ng isang palaso habang nangangaso at matapos mapagtanto ang kanyang nagawa, siya ay nagdalamhati, kinilala ang bigat ng kanyang pagkakasala at natakot sa isang hatol na mas mabigat pa kaysa sa kay Cain. Isa pang bersyon ang nagsasabi na si Cain ay namatay matapos matabunan ng mga guho mula sa isang gusaling itinayo niya mismo, isang uri ng simbolikong hatol para sa kanyang mga ginawa kung saan siya ay nawasak ng sariling gawa ng kanyang mga kamay. Mayroon ding naniniwala na si Cain ay namatay sa katandaan, dala-dala ang bigat ng kanyang sumpa hanggang sa kanyang huling araw. Ngunit hindi rin ito maaaring patunayan sapagkat walang kumpirmasyon mula sa Biblia. Ang tanging bagay na tiyak nating masasabi ay namatay si Cain sa espiritu noong sandaling siya ay nagkasala at nabigo sa pagsisisi. At narito ang pagninilay, ilang tao sa panahon ngayon ang nabubuhay na katulad ni Cain. Lumalakad, nagtatrabaho at nagtutulak ng kanilang mga proyekto, ngunit espiritual na patay, dala ang bigat ng kasalanan at patuloy na lumalayo sa Diyos. Nais kong sandali mong pag-isipan ito ngayon, pumikit, alisin ang lahat ng abala at magmuni-muni. Isipin mo si Cain, nag-iisa, palaboy, dala ang bigat ng kanyang kasalanan at may markang hindi na mawawala. Hindi ito isang pisikal na sugat, kundi isang bagay na mas malalim, isang espiritual na marka na sumasalamin sa kanyang pagkahiwalay sa Diyos. Ngayon, ikonekta mo ito sa iyong sariling buhay. Ilang beses na rin tayong nagdala ng mga di nakikitang marka?
Mga marka ng maling desisyon, mga salitang nasambit na hindi na mababawi, mga kilos na naglayo sa atin sa Diyos at sa kung sino talaga tayo. Marahil ay naramdaman mo rin ang bigat ng pagsisisi tulad ng naramdaman ni Cain nang sabihin niya, "Mas malaki ang aking kasalanan kaysa sa kaya kong pasanin." Genesis, Kabanata apat, Talata tres. Ngunit narito ang malaking pagkakaiba. Hindi hinanap ni Cain ang pagpapanumbalik. Lumayo siya sa Diyos at ginugol ang natitirang bahagi ng kanyang buhay bilang isang takas. Marahil ito ang pinakadakilang aral sa kwentong ito. Binigyan ng Diyos si Cain ng pagkakataon. Kahit pagkatapos ng kanyang kasalanan, pinrotektahan siya ng Diyos, binigyan ng marka upang hindi siya mapatay at pinayagan siyang mabuhay. Ipinakita nito ang habag ng Diyos, ngunit nagbigay din ito ng babala ang pangangailangan ng tunay na pagsisisi. Marahil habang binubulay-bulay mo ito ngayon, may mga bahagi sa iyong buhay na kailangang isuko sa Diyos. Ito ay maaaring sama ng loob, isang lihim na kasalanan o isang pakiramdam ng kawalan na hindi mo maipaliwanag. Ito ang pagkakataon mo upang ilagay ang lahat sa harapan ng Diyos, upang humingi ng kagalingan, kapatawaran at pagpapanumbalik. Itinuturo sa atin ni Cain kung ano ang nangyayari kapag pinili natin ang landas ng kayabangan at pagtanggi sa halip na pagpapakumbaba at pagsisisi. Ngunit ang kanyang kwento ay nagsisilbi ring babala upang huwag tayong maglakad sa parehong landas. Laging nag-aalok ang Diyos ng pagkakataon upang magsimula muli. Ang tanong ay, handa ba tayong tanggapin ito? Ngayon, gusto kong marinig ang iyong kwento. Magkomento sa ibaba kung paano ka naantig ng mensaheng ito at kung saan ka nanonood ng nilalamang ito. Naranasan mo na ba ang isang sitwasyon kung saan naramdaman mo ang bigat ng pagiging malayo sa Diyos, ngunit naranasan mo rin ang kanyang nakakapanumbalik na biyaya? Ibahagi ang iyong karanasan at ipaalam sa akin kung saan ka nanonood ng video na ito. At bago tayo magtapos, upang patuloy kang matuto tungkol sa Biblia at sa salita ng Diyos, pindutin ang video na lumalabas sa iyong screen para makatanggap ng higit pang makabuluhang nilalaman. Huwag mong palampasin ang pagkakataong ito. Pagpalain ka ng Diyos ng sagana at naway patuloy kang lumago sa pananampalataya at kaalaman. Magkita-kita tayo sa susunod na video.